Hello mga ka-Green Thumb, uh, assalamualaikum po sa lahat. So andito tayo ngayon sa area mga ka-Green Thumb. Uh, nagtatanim tayo ng Suprema F one kalabasa mga ka-Green Thumb. So yung ating mga, ito yung uh, land preparation natin. Ito po kasi mga ka-Green Thumb ay gilid po ito ng uh, akin pong uh, taniman ng tubo. So ang ginawa namin nung uh, summer ay nag-side clearing kami ng mga siguro nasa apat na dipa. Paikot yan mga ka-Green Thumb. Doon sa yung uh, portion na yan medyo malapad yan. Siguro nasa sampung metro. Hanggang doon yan mga ka-Green Thumb yan. So para wag natin masayang yung area, uh, tataniman natin ng kalabasa. Nang sa ganun ay ma-maintain natin yung kalinisan ng ah, paligid sa atin pong ah, taniman ng tubo. Kasi prevention na rin ito mga ka-Green Thumb para wag po madamage ng daga yung atin pong ah, ah, tubo. Nakapaikot po yung kaingin natin mga ka-Green Thumb, hanggang doon pa yan. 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 So ang ginamit namin mga ka-Green Thumb ay Piprol para po ito sa mga insekto sa lupa na pwedeng manira ng ating mga binhi. So pagka na nailagay na natin sa lupa yung binhi natin, posibleng uh, bago siya makatubo ay sisirain ng insekto. Ayan. So yung ating uh, mixing ay may kasamang guano. Ito na yung mix natin. Guano, merong twenty-one zero zero, saka po triple fourteen. Ayan, mix natin sa guano. Ito na yun siya mga ka-Green Thumb. Meron na rin itong insecticide. Yung uh, Piprol na ginamit natin na insecticide. Katulad pa rin yan nung uh, dati, yung uh, Furadan, yung Diafuran. Meron pa yung uh, maraming klase ito mga ka-Green Thumb. Yung iba kulay uh, blue. Pero itong ginamit natin mga ka-Green Thumb kasi ito yung available sa tindahan na nabili natin. Ayan. Pwede rin itong gamitin natin sa yung may mga uod na mga mais. Itaktak lang natin doon sa mismong talbos.
Para wag na ma wag na sirain ng mga insekto. So ito na yung mix natin mga ka-green thumb. Ito yung ating ginamit na pangbasal. Ayan. So yung, yung uh, land preparation namin, yan, yung uh, pagitan, isang dipa, medyo distansya pero tigda dalawa yung uh, inilagay natin na butil. So ayan. So silipin natin yung nagtatanim mga ka-green thumb. Ito ay kaingin to mga ka-green thumb ha. So napaka-fertile ng lupa. So ito may mga tanim na ito. Ayan. Siguro hindi kasya yung isang lata sa ating ano, land prep. Medyo malaki yung land prep natin mga ka-green thumb. Yan. Masyadong mabato yung lugar, pero maganda yung lupa. So ito na po yung kanya pong ginagawa mga ka-green thumb. Ayan. Ayan, tigda dalawa yung lunod. Ayan. Tapos nilalagyan sa bandang gilid ng guano at saka yung mixing natin. Ayan, okay na yan. So ang ginagamit natin mga ka-green thumb dahil masyadong mabato yung area ay yung gabyon kung tawagin sa Ilocano. Ayan, dalawa po yung taga hukay. Medyo matrabaho mga ka-green thumb kasi makikita natin yung area napaka bato, mabato. Ayan. Lampas isang dangkal yung distansya mga ka-green thumb. Tapos yung atin pong pagtabon ay yung katamtaman lang. Saka maglalagay tayo sa bandang itaas ng guano yung atin pong mixing. Yan. Medyo marami. Okay lang dahil distansya naman siya sa mismong butil mga ka-green thumb. Ito nga pala yung ating variety Suprema F one. Yan ng Swiss Company. So, antabayanan nyo na lang mga ka-green thumb yung resulta nito mga ka-green thumb. I-update ko po kayo pagka ito po ay tumubo na inshallah. So, yun lang po muna mga ka-green thumb. Short video muna tayo. Assalamualaikum po sa inyong lahat. Happy farming.